This thy gift which are about to receive from thy Lord.
Lunchtime na naman at kakain na naman kami ng tanghalian. Tingnan nyo ang in-order ko.
Wow, ang dami naman pala niyan.
Adobong baboy na binalot.
Ito lang aking Oo.
Meron na siyang rice, meron siyang kamatis, itlog na pula.
Ang laki ng ano, oh, ang laki ng karne.
Ay, ang sarap ng kamatis.
Ano ba yan, pork?
Looks so yummy.
Tama, sabi mo nga may itlog.
May itlog na pula.
Hmm. Pampaste.
Hmm. Tingin pa lang ang sarap na. Sauce pa lang, ulam na. Ang sarap po.
Ito'y paborito ko.
Meron din kaming kare-kare, beef kare-kare. Marami siyang beef, marami rin siyang gulay. Kaya lang paubos na yan, kaya hindi na maraming tingnan. At syempre, ang akin pong iinumin ay mango, mango juice na napaka ang tamis lang, pero ang sarap po.
With sweet.
<laughs> Salamat po sa panonood.
Ang sarap!